At aminin ko, Teresita, na masakit para sa akin ang mga binitawan mong salita.
Patawad po, Colonel. Ngunit
Ngunit ako ay isang sundalo na hindi sumusuko sa kahit na anong laban. Paumanhin, ngunit hindi ko mapagbibigyan ang iyong hiling na rayuan ka.
Kuya, kuya. Isa. Huwag kang gagawa ng kahit na ano ikapapahamak mo. Anong plano mo? Lalaban ka sa isang colonel, ha? Mag-isip ka nga.
Salamat po talaga, Colonel. Ngunit,
Nakikiusap ako na bigyan mo ko ng pagkakataon. Patunayan ang sarili ko sa iyo.
Colonel, hindi ko po talaga magagawa yun. Lalo't hindi ko ho iibigin na mag-alinlangan sa akin ang aking nobyo. Ayoko ho na sirain ang karangalan ni Eduardo. Sana po ay maunawaan ninyo ang aking pinanggagalingan. Pasensya na po.
Nauunawaan ko at magpapaalam na rin ako.
Halika na. Umalis na tayo. Halika na.